Hello guys! Oo, ito na naman, magbabasa tayo ng letter sender ulit. Galing sa isang kaibigan na nagpapatago sa pangalang Matt. Oo. Ayun, sabi ni Matt sa akin, alam mo, sabi niya, kaibigan, kasi kaibigan ko siya sa panulat, ano din siya, alam mo, sabi niya, medyo maswerte ako, sabi niya, kasi binibigyan ako ni Driver Mercado, tapos binibigyan ako ni Boy Abunda at ni Bong Revilla ng pera. Yes. Ngayon, at iba pa mga celebrity. Oo. Salamat daw siya, may tumutulong sa kanya. Oo nga, salamat siya. Ako nga, ang tumutulong lang sa akin, pinsan ko, si Ate Errol. Oo. Minsan, si Ate Bless, sana magbigay, gano'n. Pero, sana nga, di ba? Kaya nga gumagawa ko ng paraan para ma-monetize itong aking YouTube. Oo, yun. Sabi niya, minsan daw, bayad na yung kanyang bahay, yung inuupahan niya, yung bahay niya, bayad na, yung ano niya, mga pangangailangan niya, bayad na yung tubig niya, yung ilaw niya, hindi pa. Pero yung bahay, minsan daw, 6 na buwan, binabayaran ni Driver Mercado. Tapos, binigyan daw siya ni Kuya Boy Abunda ng ano, basta, minsan 5,000, ganyan. Oo. Kaya lang, ano sa kanya yun, hindi pa isang ano. Oo, hindi na natin babasahin kasi alam naman natin eh. Oo, alam naman natin yung kwento niya. Hindi pa daw sapat yun. Kaya minsan, <clears throat> namumura daw niya ang Panginoon. Oo, susukan daw niya ang Panginoon. Sabi ko gawin niya kasi anak tayo ng Panginoon. Hindi tayo pinanganak na ganun lang. Sabi niya, ay nako, at tumatawag ako sa Panginoon, sabi niya, daw ako na sa hirap, sabi niya, mas tawag ko Mas tawagin ko na lang ang demonyo, sabi niya, o Satanas, sabi niya. Wag, sabi ko, huwag mo susukuan ng Panginoon. Kasi mahal ka ng Panginoon, sabi ko sa kanya. Hindi tayo ipinanganak para pabayaan niya. Oo. Ayun daw, kasi daw, na may problema nga raw siya, gano'n gano'n. Sabi ko, tapos lalo na ito, ibinabaon daw siya ng dalawang reporter sa ano. Ay sabi ko, huwag mo isipin yun, hayaan mo na. Oo. Kung sinasabi nila na ikaw ang gusto magpaalis, huwag mo na ano, sabi ko sa kanya. Basta magtiwala ka sa Panginoon na nasa langit. Oo. Lalo na ngayon, di ba, mahal na araw, Holy Monday, magdasal ka, sabi ko, ay, dasal-dasal na yan ang mangyayari. Huwag mo susukuan ng Panginoon, sabi ko. Dapat nga, mamahalin mo ang Panginoon, sabi ko. Dahil mahal ka niya, tubasan mo ang pagmamahal niya, sabi ko. Huwag gano'n. Ano, ayun. Kaya sa'yo kaibigan, Matt, oo, na huwag mong kakalimutan, may Panginoon na nasa langit, na siyang naglalang sa atin sa ibabaw ng mundo. Kung wala siya, wala itong mundo na ito. Wala yung mga puno, wala yung mga ano, nilalakaran natin, itong mga ano, ito, yung mga aso, mga pusa, aso, wala yan, di ba? Kaya huwag mong susukuan ng Panginoon. Dapat mahalin mo. O, di ba? Ayun, maraming maraming salamat sa'yo, Matt, sa pagbibigay mo ng magandang kwento. Kahit na minamalat ako, eh, ay, ayun. Oo. Yung pagmamalat ko ito, pagagalingin ako ng Panginoon. At gagawa siya ng paraan para magkapera ako. May magbibigay sa akin ng pera. Oo, totoo lang. Ayun. Kaya, mahalin natin ang Panginoon gaya ng pagmamahal niya sa atin. Ano man, huwag mong isusumpa ang Panginoon. Oo. Ano nga sa iyo, huwag mong isusumpa. Mahalin mo siya. Sige man, ha? Oo. Bye. O sa lahat, marami pa kayong mapapanood na mga ano ko, mga video ko, ha? O, ayun. Maraming maraming salamat. God is good all the time. Bye.